Melody, sabi ko ang pangit mo.
Matagal na nga akong gano'n.
Ano yung tinatanong mo, pati?
Yung itsura ko ano.
Kung ugali mo, ano?
Sa uga ugali ko lahat.
Pati.
Pangit sa'kin.
Pangit sa'yo? Anong pangit sa'yo lahat?
Oo. Kunyari gan'to ako tas sa masama pa ako 'di mas pa mapa masa
Ano ang pangit?
Pangit nga tignan.
Pangit ka tingnan, pero yung ugali,
Oo. Mga a may maganda.
weh, totoo ba yun?
Oo.
Paano mo sabing maganda ang ugali?
Oh, saan ka nang nakakita ng gano gano'n, oh, sige nga.
Ano?
Na ma magan
Pangit ang itsura.
Mag 'di maganda ka lahat tapos mayaman ka kunwari lahat, oh, mas mabait ka pa, oh, sa Oo, sa ma Mga ah.
O tapos? O. Ah, saan makakita ng ganon? Walang ganon, walang ganon. Kailangan pag pangit, maganda ang ugali.
Ah, sila rin magkasama?
Ha?
Sila rin?
Oo. Ewan ko sa'yo.
Ah.
Ano bang sinasabi mo? Ang gulo mo kausap?
Yung gan ano ka tapo <clears throat> ma mabait ka taw mabait ka tapos sa mga tao.
Ano nga? Ah, mabait kahit pangit. Kaya nga kahit pangit.
Kunyari may nanlilimos, mabait ka ba?
Oo.
Oh, ma mayaman ka?
Hindi.
Ah.
Natulong lang.
Ha?
Natulong lang.
Ah, toto nagtrabaho ka dati?
Ikaw, ikaw mabait ka.
'Pag may mayam may pera lang.
Pag may pera, doon ka lang mabait?
Ano, naglilimos 'di ba?
Mabait ka ba? Ta- Tinatanong ko nga kung mabait ka.
Hindi ko pa sure, oo.
Hindi mo pa sure. Pero, mabait ka.
At
Sabi mo mabait ka.
Oo, wala namang ano, kunyari Baka nag pag pa lang, kasi gutom nga ako.
Maganda ka. Maganda ka. Hindi nga maganda ka.
Meron naman, ah, yung iba.
Hindi nga tinatanong ko maganda ka.
Ah, kunya kahit konting itsura lang.
Oo, meron ba?
Pinapatos nga.
Ano?
Mga patusin.
Papatusin pa rin?
Oo.
<laughs> Ay, ewan ko sa'yo.
Matanda nga pinapatos, eh. O akala mo mayaman, 'di ba?
Ay! Ibig sabihin, kahit konti lang yung itsura, pinapatos.
Oo, kahit kahit
Kaya pala pinatos ka.
Wala pa, hindi naman ako yumaman, eh.
Pinatos ka, di ba? Kaya ka nagka-baby.
Pa Si Jonalisa yun.
Ikaw nga.
Anong gagawin?
Ewan ko sa'yo. Anong gagawin? Basta, anong tingin mo sa sarili mo? Maganda o pangit?
Ano mo na mag magmumukha ah, kunyari maano siya papagandahin ano?
Hindi, anong tingin mo sa sarili mo? Maganda, pangit?
Gu gusto niya nga yun kaya lang ha?
Ikaw nga. Tinatanong kita, anong tingin mo sa sarili mo? Maganda ka o pangit?
Yung tatanggapin ang tao.
O ano ka?
Maganda, la ay lahat.
Maganda, di ba sabi mo nung nakaraan pangit ka?
Yung may itsura.
Di ba sabi mo nakaraan pangit ka?
Yung kahit konti lang naman.
Ah, konti lang.
O pa Para merong mga kaibigan.
Ba't sabi mo nakaraan pangit ka? Nakita mo sa salamin.
Kausap, oh, tulad mo ikaw, di ba, oh.
Ano?
Bagay kayo, oh.
Bagay tayo?
Yung la- binata, mga bata.
Ah, kayo nung bata, nung mga binata.
Mm, mga tao, mm.
Kala ko ako eh.
Eh, pagtanda na, oh, di ba?
Ay, naku, Melody. Bagay daw tayo. Eh.
Kahit kunting itsura lang, di ba? Pwede na yan, ano? Oh, mas
Oo. Wala namang pangit na tao.
asa kanya lang kung tatanggapin siya.
Oo, wala namang pangit na tao. Ang importante kahit anong itsura,
Ano yung parang ganun talaga pinanganak o retoke? Hindi naman.
kahit anong itsura, basta mabait. 'Di ba?
Kahit, kahit pagtanda na?
Good yun. Oo, wala namang pangit na tao eh.
Hmm.
Mm.
Eh,
Ikaw, pangit ka ba?
mm, hindi. Gusto ko ng ano. Eh, maganda rin ako, syempre naman.
<laughs>
Kaya, may chuchu.
Maganda ka?
Hindi naman. Ay, ano yung liligaw, mag-aasawa ko.
Ano? May, may konti lang itsura.
O, oo, pwede na.
Ah, sino kamukha mo artista?
Si, si Phillip Salvador. <laughs> Oh, di ba may tsura yan?
<laughs> Lalaki yun eh.
Go, ah, ba- babae.
Babae! Sinong... Oo. Sinong kamukha mo artista babae?
Hmm, Si Bianca.
Bianca ano?
Umali.
<laughs> Kalokohan!
Oo.
Bianca Umali!
Oo nga. May tsura yun.
Baka Bianca mali.
May itsura yun eh. Sa, sa mas, gwapo si Philip eh.
Kaya nga yun ang kamukha mo? Kaya nga yun ang kamukha mo?
Sa babae.
Si Bianca Umali?
Oo, sa babae naman yun. Yung naging, di, may baby, di ba?
Uy, Melody, nagsalamin ka na.
May baby boy.
Nagsalamin ka na. O, magsalamin ka.
Hindi ko nga, may mukha ko.
Ewan ko sa'yo. Si Bianca Umali daw ang kamukha niya.
Wala.
Tanggap niyo po ba si Bianca Umali ang kamukha ni Ate Melody?
Oo.
Hintayin natin yung ano, sagot nila. Kung kamukha mo <laughs> si Bianca Umali. <laughs>
Pagka, kay Bombay naman, di naman, masungit si Bombay.
Oo, masungit.
Ah, ah, sa, sana may baby boy.
Bianca Umali, ha? Ha? Ikaw pala si Bianca Umali. Kamukha mo pala.
Hindi kagaya, yung itsura lang niya, ano, ah, maskara, kunwari, ano.
Hmm. Si Melody, oh.
Hindi nga ako ganun pinanganak eh. Oo, kung, kung ikaw kaya.
Hmm. O sige na, bye-bye na.
Ah, bye-bye.
Bye. Bye-bye. Bye-bye na muna.
Ba- bye-bye.
Bye. May gatas anak mo.
Ang, oh, no, binibigyan doon.
Meron pa?
Oo.
We, sabi mo nakaraan, wala na.
Kanina, sa, sa ano, sa kanya meron, akin wala.
Kanina, wala na, di ba? Alin bang sa'yo wala?
Minsan pares kami, sa akin naman meron.
Ewan ko sa'yo. Ang labo mo kausap talaga.
Pares kaming ano, ah, pagkain.
Ah, hindi, malabo ka kausap. Bahala ka dyan.
Ga gatas, ang bi- bibigyan.
Bahala ka dyan, bahala ka dyan. Bahala ka, bahala ka.
Wala nga ako.
Bahala ka, malabo ka kausap.
Sa kanya nga daw, sinabi nung, di ba pinuntahan ng lalaki ng binata? May asawa na yan.
Bahala ka dyan, ang gulo kausap. Ewan ko sa'yo.
<laughs> Ayaw mo manggalit, no?
<laughs> Ano?
<laughs> Ayaw mo nang, ayaw mo nang, ah, eh, sa kanya may nahabol ka.
Ayaw, ayaw ko na mongoloid. Ewan ko sa'yo. Bahala ka dyan sa buhay mo.
Ah, manggalit yung ba pag, manggalit yung umabol sa'yo.
Ewan.
Ha?
Ewan ko sa'yo. Bahala ka dyan.
Ah,